Nasaan ba si Papa?
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam. Wala naman.
Nasaan na naman kaya si Papa? Pa! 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 Saan kaya ito pupunta si Papa? Ah, ayun na. Oh, ayun na. Oh, may kinakain po, oh. <laughs> Saan ka galing? Ano yan?
Bili ako ng ano, pansahog sa arroz caldo.
Nang? Arroz caldo?
Mm.
Saan pupunta?
Eh, kukunin ko yung manok.
Kukunin yung manok. Uy. Da, ang dami.
Oh, mamili ka na dyan.
Yung ano, itong isa pa, yun. Yun, oh, nanunuka.
Oh, ayan, oh.
Ayun.
Pago. Yan ang napili mo.
Mm.
Ayun na, kakain natin.
Pinapili mo pa ako.
Dudis! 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 Oh. Matching, matching, matching!
<laughs>
Dudis!
Oh.
Dudis! Dudis!
Papa, ano na next nito?
Malagkit!
Malagkit na lagyan natin yan?
Malagkit! Dudis!
Another mixing, mixing, mixing. Luto na!
Dudis!
<laughs> Ang tagal din. Kaya mga kadulis, luto na yung arroz caldo ni Papa. Ayan. Ah. Kain na!
Init.
<laughs>